Hello everyone! Again, this is your Auntie Grace. Hayaan niyong muli naman akong magbahagi sa inyo ng isa na namang pagkikita-kita naming magkakapatid sa bahay ng aming nanay. Ginanap namin ito noong ika-18 ng Pebrero, araw ng Linggo. Kaarawan ng aming nanay sa kinabukasan ng Lunes. Ngunit ginanap na namin ng mas maaga ng Linggo para walang pasok ang karamihan sa aming magkakapatid. Nakikita nyo, ang dami na naman naming pagkain. Normal na yan kapag tayo ay nagkikita-kita, kailangan may pagsasalu-saluhan. Pero alam nyo, mga auntie and friends, hindi sa amin uso yung handaan like party. Nagtitipon-tipon lang kami, nagkukwentuhan at kumakain. Walang party. Pero tingnan nyo yung pagkain namin, <laughs> parang may pa-party. <laughs> Pero kaligayahan na namin na kami ay magluto at mayroon kaming mapagsasalu-saluhan na lutong bahay lamang. Makikita nyo naman yung native na ginataang manok from Bicol, meron ding hinalabos lang na hipon, meron ding inihaw na bangus at tilapia. Yan ang bunso naming kapatid. Siya ay wala rito sa Pilipinas. Kaya hanggang video call na lang sa kanya yung mga pagkain. Sinong hindi matatakam? Sabi na lang niya, "Yum, yum, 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 yum." <laughs> Habang kaming lahat dito ay nagkakasiyahan kung ano yung pinagsasalo-saluhan namin. Guys, binutong gawa ni Nanay. Nilagang kamote, adobong tuyo na maraming patatas sa ibabaw. Vera's favorite. May ensaladang gulay, pang-alis ng umay. May ginawa ring Shanghai ang aking sister. Meron pang pasalubong si Ems, ang donuts. Tara na! Let's eat!